Good morning guys. So, malapit nang mahinog ang aming guyabano. Ayan guys, so, marami siyang bunga guys. Ayan, oh. Ayan, oh. May mga bunga pa siya sa taas. Ayan. Ayun sa taas guys. May mga bunga pa, kaya lang inaano ng langgam. Kaya nababalot siya ng mga kulay puti. Ayan guys, oh, ang laki nito guys. Ano? Malapit na siyang mahinog guys. Sa taas guys, ang daming bunga. Ayun guys, sa taas oh, ang dami pang bunga sa taas. Ayan, kaya lang dinadapuan sila ng ano, langgam. Kaya ganyan ang itsura nila, namumuti ang iba oh. Ayan guys oh. Yan yung puno niya guys oh. Ano. Tapos doon sa taas, ang daming bunga, mga malalaki pa, hindi lang kasi kita. Ayan oh, nasa taas, nasa dulo. Sige sa light guys, tingnan natin, subukan natin makita. Ayan guys oh, may malalaki pa sa taas guys. Hindi lang makita kasi ano pa, takpan yung mga dahon. Ayan oh, ang daming mga bunga guys. Ito, ang laki. Oh. Malalaki ang bunga niya guys. Yan guys, yung ating saging dito sa loob ng bahay. Oh.
What?
Yan, sa loob ng ating bakuran guys. No? Lumalaki na rin siya. Yan, pasilip lang guys sa mga tanim dito sa amin. Yun guys, oh, yung ating pinya guys, lumalaki na rin guys ang pinya oh.
Yes!
Yan, saka ito. Yan oh, guys. Yung ating pinya, lumalaki na rin. Dito lang yan guys, sa loob ng ating bakuran guys. At yung papaya natin naubos na. Isa na lang yung natira guys. Nagkandahinugan na yung tatlo. Ayan guys, yung ating lemon. Lumaki na yung bunga niya. Pahinog na siya. Kaya yung iba guys, pinutol natin kasi ano, pangit yung dahon niya, nangingitim. Kaya pinutol natin yung ibang puno. Pero sumusupling na rin sila. Oh. Tumutubo na naman sila. Yan. Sana hindi na mangitim yung kanyang mga dahon. Kasi ang pangit tingnan. Oh. Tabi-tabi guys, ang bunga ng atis.
Ayan o. Tabi-tabi ang bunga ng atis guys. Pag maganda yung lupa nila. Ano, kita nyo naman guys, oh, ang daming bunga.
Yes!
Ayan. Ang daming bunga ng kanyang atis guys. Ito mababa lang guys. Oh. Nakapahinog na kami dito guys ng atis. Ayan. Ayan, diba? Halos magkatabi-tabi yung mga bunga niya guys. No guys, dito na po tapusin ang aking vlog guys. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye bye. Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye bye.